Pamilyar ka ba sa isang klase ng damo dito sa atin sa Pilipinas na kung tawagin ay busikad? O baka nakakita ka na nga nito, subalit hindi mo lamang alam ang taglay nitong pangalan. Narito ang damong busikad. Isang halamang damo na maaaring tinatapakan mo nga lamang, subalit lubha palang mabisa at kapaki-pakinabang. Hello, what's up? Your best here. Bago pa nga nakilala ang modernong medisina, ay ang mga herbal na gamot na ang tradisyonal na gamit ng mga tao, na nagsisilbi nilang pangunahing lunas o first aid. At ang damo dito sa atin sa Pilipinas ay mayroong malaking ginagampanang tungkulin sa hanay ng mga medicinal plants. Mga damo na madalas nga'y nakikitang tumutubo lamang sa kapaligiran, sa bakuran o kaya ay sa parang. At isa na nga rito ang damong busikad. At hindi mo nga aakalaing napakahusay pala nitong medicinal plants. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang busikad ay isang uri ng pangkaraniwang damo sa Kabisayaan na kilala nga sa mga katawagang Kyllinga nemoralis o Kyllinga brevifolia. Isa itong white water sedge na kauri ng mga sedges sa pamilya ng halamang Cyperaceae. Kadalasang makikitang tumutubo ang mga busikad sa parang, sa gilid ng mga kalsada at sa likod bahay. At minsan nga ay kasama pa silang tumutubo ng mga halamang damong kilala rin na tinatawag nating paragis. Ang damong ito ay nagtataglay ng mahalimuyak na scent o amoy kung inyo itong puputulin. At dahil sa katangian niyang ito ay kadalasang ginagamit ang damong ito o ang busikad sa mga pagpapaganda ng daloy ng sikmura o tiyan. Sa China nga o sa bansang China ay kadalasang ginagamit na panlunas sa mayroong mga sipon, bronchitis, malaria at arthritis ang damong busikad. Samantalang sa bansang Malaysia naman, ito ay mainam na solusyon sa mayroong diarrhea at sa India naman ay pinakamainam pala itong pangalis ng mga problema o nararamdamang sakit sa tiyan.
Subalit bakit dito sa atin sa Pilipinas ay hindi pa nga ito kilala? Iilan pa lamang ang nakababatid sa napakahusay nitong gamit at lunas sa mga karamdaman. Mainam na panlunas ang damong busikad sa mayroong mga lagnat o mayroong sipon. Ang damong busikad ay karaniwang tumataas lamang ng ilang sentimetro buhat sa lupa at kadalasang nagpaparami sa pamamagitan ng paggapang ng mga katawan nito at mga ugat. Subalit papaano nga ba ito gagamiting panlunas? Ang bulaklak ng damong busikad ay maaari mong kunin ang puti nitong bulaklak at ilagay sa isang basong tubig, kasama ng ilang piraso ng buto ng munggo, at iwanan ito o ibabad ng magdamag. At kinabukasan nga ay maaari mo itong ipainom sa may sakit o sa nilalagnat. Maaari mo ring itanim ang busikad dahil mabilis lamang itong tumubo at makapagparami. Lalo na ngayong panahon ng pandemya, marapat lamang na alam natin ang ating mga alternatibo. Isang halamang damo o halamang gamot na makatutulong sa ilang mga karamdaman. Natural at walang side effects. At higit sa lahat, ay tumutubo lamang kung saan-saan. Ikaw, nakakita ka na ba ng damong ito? Napansin mo na rin ba ang halamang damong ito sa inyong likod bahay? Isang pangkaraniwang damo, kinakain lamang ng tupa at kambing. Subalit akala natin ito ay wala na ngang iba pang halaga. Subalit batid mo ba na napakainam pala nitong panglunas sa mayroong diarrhea, tuberculosis, at maging sa rayuma at diabetes? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung nakikilala mo ang halamang damong ito, ay halika nga at talakayin natin ang mga nakamamangha nitong gamit at mga pakinabang para sa atin. Ito ang halamang panapanarahan o payang-payang sa Katagalugan. Halamang damo na kilala rin sa Bisaya bilang gangan, sa Pangasinan bilang kopa-kopa, sa Pampanga naman bilang pakayan, kidney bush sa Ingles, at Flemingia strobilifera bilang siyentipikong ngalan. Ang halamang ito ay tumataas nga ng hanggang 2 metro at mayroong medyo paoblong na mga dahon at mga sanga-sangang animoy hugis kidney mga bulaklak o bunga. Madalas mo itong nakikitang tumutubo sa mga bakanteng lote, sa gilid ng kalsada at maging sa mga kabundukan.
Ito nga ay kilala lamang dito sa atin sa Pilipinas bilang pagkain ng mga alagang kambing at tupa at ginagawang palaman sa unan. Subalit hindi batid ng karamihan na ang halamang panapanarahan ay nagtataglay pala ng mga nutrients kagaya ng protina, tannins, alkaloids, glycosides, saponins, phytosterols, phenolic compounds at amino acid. Ayon din sa ilang pag-aaral, ito ay nagtataglay ng antioxidants, antimicrobial, analgesic at anti-cancer properties. Ang mga dahon nito, bulaklak at mga ugat ang pwede mong magamit at pakinabangan. Ang pinaglagaan nga ng dahon at bulaklak nito ay maaaring lunas sa mayroong TB. Ang mga ugat naman nito ay nilalaga o pinakukuluan upang gamiting lunas sa TB at diabetes ng mga tribo ng Subanen sa Zamboanga del Sur. Gayun din ang dinurog na dahon bilang pantapal sa mga pamamaga. Samantalang sa India naman, pinakukuluan nila sa langis ng niyog ang dahon nito upang maging panghaplas sa mga pananakit ng katawan at gayon din ang katas ng ugat nito bilang panlunas nila sa mayroong hysteria, diarrhea at dysenteria. Maaari ring gawing panligo ang pinagpakuluan ng dahon nito sa mga bagong panganak upang makaiwas sa pagkakabinat. Kung mayroon din kayong rayuma, maaari ka ring uminom ng pinaglagaan ng dahon nito. At isa nga rin palang fly repellent o halamang pantaboy ng langaw ang halamang ito. Hindi ba't napakarami palang pakinabang ng damong ito? At nakalulungkot ngang isipin na pawang palaman lamang natin ito sa unan kung ating gamitin. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng damong ito? Kung oo, ay comment ka naman ng yes dahil siguradong hindi mo rin alam na marami pala itong pagkakagamitan. Isang halaman dito sa Pilipinas. Hindi nga natin madalas pinapansin, subalit mainam palang gamot sa maraming karamdaman. At nakamamanghang, kahit pa nga ang kagat ng ahas ay maaari itong gawing panlunas. Hello, what's up? Your best here. Halika at kilalanin natin ang isang klase ng halaman dito sa atin sa Pilipinas na kung tawagin nga ay bamban. Ano-ano nga ba ang mga pwede mong gawin dito? At mamangha ka sa mga benepisyong dala-dala ng halamang ito.
Nakakita ka na ba ng basket na yari sa bamban? Isang handicraft na lubhang maganda at makintab ang pagkakayari. Gaya ng kawayan. Subalit ito ay mula nga sa halamang kung tawagin ay bamban. Ano nga ba ang bamban? Ang bamban ay isang uri ng halaman na karaniwang tumataas ng mula sa 2 hanggang 3 metro. Mayroon itong animoy mga kawayang katawan, subalit sanga-sanga lamang. Ang mga dahon nito ay malalapad rin at may mga berde at puting bunga kung mahihinog na. Ang ugat nito ay animo na may malaking luya na kadalasan nga ay sa mga kagubatan lamang ninyo makikita. Ang mga bamban ay halamang kadalasang makikita ngang tumutubo sa mga lugar malapit sa sapa o sa mga ilog. At ito ay matatagpuan sa mga isla sa Batanes, sa gitnang bahagi ng Luzon, Palawan, at maging sa Mindanao. Subalit ano-ano nga ba ang mga parte o bahagi ng halamang bamban na maaari mong pakinabangan? Magsimula tayo sa ugat. Ang ugat ng halamang ito ay makakain at maaari ngang pagmula ng harina at mga confectioner's product. Mainam din itong pakuluan at gamiting panlaban o antidote sa mga kagat ng ahas o blood poisoning. Ang pinakuluan ding ugat ng bamban ay mainam na gamot sa mayroong mga pasma. Kung sakali naman na nagkaroon ka ng alipunga, ang dinurog nitong ugat ang maaari mong gamitin. Subalit ano-ano naman ang kagamitan ng katawan ng bamban? Sa Makassar sa bansang Afrika, ang katas ng katawan ng bamban na hinaluan ng luya at cinnamon ay mainam para sa mga taong dumaranas ng kabag at pananakit ng tiyan dahil hindi natunawan. Ang katawan rin ng bamban na tulad ng isang kawayan ay mainam na gamitin sa paglalala ng mga basket, vase o kaya naman ay tain na kadalasang ginagamit panghuli ng mga hipon o isda. Ang dahon ng bamban. Ang dahon naman nito ay ginagamit palang pambalot ng mga sigarilyo. At kung mayroon naman kayong sore eyes, ang katas ng bata o sariwa pang dahon ng bamban ay maaari mong ipatak at gamitin sa iyong mata. Maaari mo rin itong ilaga at pakuluan at gawing pampaligo upang kaagad-agad ay bumaba ang lagnat.
Bunga. Ang bunga ng bamban kapag hinog na ay napakasarap. Ito ay nagkukulay puti buhat sa kulay nitong berde na talaga namang madali mong makikita kung ito ay hinog na. Subalit ang hilaw naman nitong bunga ay kinakain ng mga taga-Malaysia bilang panlunas sa mga pigsa. Ikaw, nakatikim ka na ba ng bunga ng bamban? Ano ang lasa nito? I-share mo naman yan sa comment section sa ibaba. Subalit kung ikaw naman ay isang plantito o plantita, ay maaari mo ngang idagdag sa iyong koleksyon ng mga garden plants ang puno ng bamban. Hindi man ito gaanong tumataas, subalit mainam na ipwesto ito sa malawak na espasyo dahil mayabong ang mga sanga at mga dahon nitong taglay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes TV.